Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at ito po ang programang Kamalayan. Tayo po ay napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V tuwing Linggo mula alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Salamat po sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Uh, isang mapagpalang bagong taon din sa ating lahat. Tayo po ay humaharap sa pagtatapos ng taong two thousand twenty-one at humaharap din sa pagsisimula ng isang panibagong taon, two thousand twenty-two. At mahalagang alalahanin mga kapatid, panibago man ang taon, pero ang Diyos na hindi nagbabago, ang Diyos na tapat at makapangyarihan sa lahat, ay patuloy po nating kasama sa pagbabago ng taon. Kaya nawa po ay patuloy tayong tumatag sa ating buhay espiritual, magtiwala sa ating Panginoon at patuloy na tumahak sa landas na nakapagbibigay kaluwalhatian sa ating Diyos. Ang ating pong programa ay bahagi ng serye na napapakinggan mula Lunes hanggang Biyernes. Yan po ay alas onse ng gabi sa seven oh two D Z A S. Kung nasa norte naman kayo, pwedeng gamitin ang eleven forty-three D Z M R. Yan po ay alas siyete trenta ng gabi. Okay? Tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtatalakay at pinag-uusapan po natin kung paano natin mapasisigla at mapalulusog ang iglesia. Isang mahalagang aralin sa kadahilanan po na marami sa ating mga iglesia ay nakaranas din po ng matinding dagok bunga ng pandemya. Yung mga face-to-face gatherings po natin ay apektado at marami sa atin ay nagsisimula pa lamang muling magkita-kita. Kumusta naman ang karanasan ng iba sa atin na nakabalik na sa mga face-to-face gatherings? Yung iba po ay hindi naman nawala sa face-to-face gatherings dahil sa uh, hindi ganun kahigpit ang restriction sa kanilang lugar. Yung iba naman po ay sadyang nag-ingat at sila po ay nanatili sa tahanan nakikinig sa mga online worship services. Pero sa pagkakataong ito, mas dumarami na po ang bumabalik sa mga iglesia upang muling magkasama-sama. Kaya po pinili natin ang topic na ito sapagkat naniniwala po tayo na higit pa sa pisikal na pagkikita. Ang mahalaga po ay panatilihing malusog ang iglesia upang magampanan po nito ang tungkulin kung saan siya tinawag ng ating Panginoon.
Atin pong tinatalakay ang uh, unang Korinto, Kabanata tatlo. Ito po ay nagpapakita ng kalagayang espiritual ng mga mananampalataya noong panahon na si Apostol Pablo po ay uh, nangungusap sa kanila upang tulungan sila sapagkat sa kabila ng napakaraming potensyal ay meron pong problem of spiritual immaturity. At yung problema ng spiritual immaturity ay umaapekto sa kanilang samahan at ito po ay nagmamanifest sa pamamagitan po ng kanilang kawalan ng pagkakaisa. Pag ang isang iglesia po ay hindi malusog, kagaya ng pisikal na katawan, hindi po nito magagampanan ng maayos ang kanyang tungkulin sapagkat marami po ang magiging limitasyon. Ang mahalaga, mga kapatid, ay ating maunawaan na ang ating mga pagkilos bilang bahagi ng iglesia ay merong malaking kontribusyon sa ikalulusog ng kabuuan ng katawan. So pag-usapan po natin ang problemang ito at paano ba ito niresolba ni Apostol Pablo. Sa First Corinthians chapter three, verse one to verse four, ang sabi ho ng talata, "Brothers, I could not address you as spiritual but as worldly, mere infants in Christ. I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. You are still worldly. For since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? Are you not acting like mere men? For when one says, I follow Paul, and another, I follow Apollos, are you not mere men?" So mula po sa talatang ito ay makikita natin ang isang malaking problema. Yung problema na kung tawagin natin ay spiritual immaturity. Marami pong manifestations ito. At ang bawat isang mananampalataya ay sadyang dumadaan sa punto na kung saan tayo po ay spiritually immature dahil bago lang tayo sa pagiging mananampalataya. Now, mahalagang malaman na sa paglipas ng panahon ay kinakailangan din patuloy tayong lumalago. Pero gusto po nating bigyang linaw na paminsan, nagiging mali ang ating sukatan o yung pamantayan ng ating paglago. Ang iba, inaakala na dahil sila po ay tumatanda bilang mananampalataya, yun bang yung mga panahon na sila ay may pagkakilala kay Kristo ay lumalaon, merong maling assumption na ang akala po nila dahil sila ay tumatanda bilang mananampalataya, sila ay lumalago. Magkaiba ho ang dalawa. Ang totoo po niyan, sabi nga sa English, yung growing old at saka growing up ay sadyang magkaiba. Sapagkat maaari po tayong tumatanda pagdating sa ating edad, uh, effortless yan eh, kahit wala kang gawin. Sa ayaw mo at sa gusto, talagang tatanda at tatanda po tayo. Lilipas ang panahon, dadagdag po ang edad at tayo po ay tatanda. Pero yung tinatawag na growing up, ito po ay naiiba. Sapagkat pag sinabi natin growing up, yan po ay may kinalaman sa maturity at kailangan po ng effort, Pagpapasakop sa ating Panginoon at lubusang pagtitiwala upang tahakin ang landas na nais ng Diyos para sa atin. So marapat lamang sa bawat isang mananampalataya na maintindihan, makita ito, maunawaan ito, upang sa ganoon tayo po ay maging kalugod-lugod sa Diyos at mapanatili nating masigla ang ating iglesia. At pag ang iglesia po ay malusog at masigla, magagampanan po nito ang kanyang tungkulin. Kagaya ho ng aking nabanggit, maraming iglesia medyo unhealthy. Nung dumating ang pandemic, may mga iglesia na talagang nag-thrive, nakinabang po sila sa pandemic dahil sa kabila po ng kanilang mga limitations, nakahanap sila ng mga paraan para lalong lumago, magamit, maging missional, mag-reach out. Pero sadyang may mga iglesia po na lalong naging unhealthy during the pandemic. Hindi po dahil sa COVID, kundi dahil maraming mananampalataya ay hindi na nakaganap ng kanilang mga tungkulin sa kani-kanyang mga dahilan. So, paano po inaddress ni Apostol Pablo ang problemang ito? Atin pong natutunan ng ilang bagay at bibigyan po natin ng buod. Una po, nagkaroon ng evaluation ng kanilang spiritual condition. Apostle Paul evaluated their spiritual condition. Ang evaluation po ay napakahalaga sapagkat ito po ay paghahanay sa atin sa tamang pamantayan. Ang isang malungkot na realidad ay kung hindi po natin nakita ang tamang pamantayan, at pag hindi po natin nakita ang tamang pamantayan, maaari po tayo magkaroon ng maling assumption o kaisipan na dahil tayo naman po ay uh, matagal ng mananampalataya, baka akalain natin na tayo po ay malago. Kaya nga, kailangan nating basahin ang Biblia, unawain ang utos ng Panginoon, at sang-ayon sa kanyang mga utos at pamantayang naitatag, ay sukatin natin ang ating level of spiritual maturity. Kasi nga, kung ating titingnan, nagkaroon sila ng pagkakampi-kampi. Ang akala ng iba, pag pumanig sila kay Pablo, sila po yung spiritually matured. Ang akala naman ng iba, sa pagpanig nila kay Apollos, sila po ang spiritually matured. Ang sabi naman ni Apostol Pablo sa kanila, ang inyong ginagawang favoritism, mga pagpanig, ay pagpapakita na kayo nga ay spiritually immature pa. At ang iglesia ay napapahina ng ganitong klase ng mga mananampalataya. So kailangan po nating sukatin ang ating sarili sa tamang pamantayan. Madalas niyong marinig sa akin at nais ko pong banggitin muli yung sinabi ng aking mentor. Sabi niya, do not be afraid of failing, be afraid of succeeding at things that do not really matter. Huwag kang matakot mabigo.
Ang katakutan mo ng higit ay yung magtagumpay ka sa mga bagay na wala namang kabuluhan. Mga bagay na hindi makabuluhan sa harapan ng ating Panginoon, mga bagay na walang saysay sa harapan ng ating Panginoon. So, dapat po nating mapagtagumpayan yung urge na basta lang magtagumpay, kahit anong opportunity, igagrab natin kahit na hindi naman ito ayon sa kalooban ng Diyos. So, yung evaluation is very important. Pangalawa po, Paul gave an explanation of the nature of ministry. Alam niyo, napakahalaga nito. Kasi tayo po ay lumaki na meron tayong mga organizations na kinabibilangan, sanay tayo sa mga uh, social organizations, mga samahan, marami yan eh. Dito lang sa ating bansa, di ba? Pwede hong maging member ka ng isang uh, motorcycle riders group. Oh, ha, di ba? Meron pong mga sariling organisasyon yan. At the same time, pwede kang member ng, ng isang organisasyon sa inyong lipunan o kaya ng iba pang mga lipunan at iba pang mga organisasyon. So, pwedeng maraming organisasyon. At ang inaakala ng iba, dahil sila po ay miyembro, ang akala po nila automatically ay nagagampanan nila ang tungkulin ng Panginoon. Akala po ng iba, ang church ay kagaya lamang ng isang organization. Now, mahalaga pong maunawaan, ano ba ang ministry? Sa First Corinthians twelve, ito po ay tinalakay din sa Romans twelve, sa Ephesians chapter four at maging sa First Peter chapter four. Tinalakay po doon ang katotohanan na ang iglesia ay isang katawan. Kagaya ng katawang pisikal, binubuo ng mga bahagi, ang bawat bahagi ay mahalaga, ang bawat bahagi ay may tungkuling gagampanan. So it's not just about membership, hindi lang yung pagsali, hindi lang dapat na ikaw ay parte. Ang importante po is that you participate, okay? Hindi lamang po mahalaga na tayo po ay uh, kabahagi nito, dapat po ay nakikibahagi tayo rito. At maliwanag sa First Corinthians chapter twelve verse seven at maging sa Ephesians chapter four from verse one to sixteen na binigyan po tayo ng kaloob na espiritual upang magampanan natin ang ating tungkulin, sapagkat yung kaloob na espiritual, yan po ay mga kakayahan na galing sa ating Panginoon, ibinigay sa atin upang magamit natin para paglingkuran ng ating Panginoon. So pinaliwanag ni Apostol Pablo yan. Kaya sabi po rito sa First Corinthians chapter three, verse five to verse seven, what after all is Apollos? O, sinagot niya ngayon, yung nagsasabing, panig kami kay Pablo, panig kami kay Apollos. Sabay kung spiritually immature ka rin, e tuwang-tuwa ka pag may pumapanig sa iyo. Pero ang sabi ni Pablo, hindi ganyan. Ito po ang kanyang sagot. What after all is Apollos? And what is Paul? Only servants through whom you came to believe, as the Lord has assigned to each his task.
I planted the seed, Apollos watered it, but God made it grow. So neither he who plants nor he who waters is anything, but only God who makes things grow. Napakahalaga nito. Kasi po, ang nagiging focus ng mga tao noon ay sa persona ni Pablo, persona ni Apollos. Ang akala po nila dahil sa kahusayan ni Pablo, kaya po naitatag ang iglesia. Akala ng iba, sa kahusayan po ni Apollos, kaya lumalago ang iglesia. Pero mahalagang makita at maunawaan natin, mga kapatid, na hindi po sila ang dahilan. Ang sabi ho ng talata, sila po ay instrumento ng Diyos, ginagamit at ginamit ng Panginoon upang sa ganoon ay maitatag ang iglesia, mapalago ang mga mananampalataya, mabahagi na ng Ebanghelyo ang wala pang pagkakilala sa Diyos, at ang Diyos po ay maluwalhati. To evangelize, to edify, or build up, and to exalt the Lord. So yan po ang focus. Kaya dito po sa talata, ating makikita na pinaliwanag, bawat isa may kanya-kanyang tungkulin. Alam niyo kung papaanong ang uh, gunting at saka martilyo ay hindi natin pwedeng ipagkumpara. Kasi ang gunting panggupit eh. Ang martilyo pamukpok. Magkaiba sila ng purpose. Kaya pag pinaghambing mo yung dalawang tools na yan, eh wala kang point of reference kasi talagang magkaiba eh. Kailangan silang tingnan sang-ayon sa kanilang pakay o layunin. At si Pablo po ay church planter, si Apollos ay preacher. Ang sinasabi rito ni Apostol Pablo, ang bawat isa sa amin, ako, sabi niya bilang si Pablo at si Apollos bilang aking kasama, ay binigyan ng Panginoon ng kani-kanyang assignment. As the Lord has assigned to each His task. Tayo din sa church. Alam niyo, hanggang ngayon, problema rin to ng maraming iglesia eh. Nagiging personality-oriented tayo. Yung bang parang may mga fans club ang ating mga manggagawa na palakasan kung kanino tayo papalakpak, kung kanino ho tayo papanig, kung kanino tayo kakampi. Pag ginawa po natin yan, pinahihina natin ang iglesia. Sa pamamagitan po ng maling attitude na yan, ang iglesia po ay humihina. Ang marapat nating pakaisipin at gawin, mga kapatid, ay pagtuunan kung paanong magkakaisa. So, in-explain ni Apostol Pablo, I planted the seed, Apollos watered it. Binigyan siya ng kaloob para magtanim ng iglesia. Binigyan si Apollos ng kakayahan para palaguin ang iglesia. Pero ultimately, it is God who makes things grow. So ang papuri, ang dahilan ng paglago ay walang iba kundi ang Panginoon at sa Kanya ang papuri. Kaya mahalaga po ito na talagang ine-educate tayo tungkol po sa uh, iglesia. At tuloy pa natin, verse eight and verse nine. The man who plants and the man who waters have one purpose.
And each will be rewarded according to his own labor. For we are God's fellow workers, you are God's field, God's building. Ang Diyos ang may-ari ng ministry. Gawain niya ito. Tayo po ay itinakda lamang sa mga tungkuling ating ginagampanan. At ito ho ang very amazing sa ministry, ano? Kasi talaga namang iba-iba ng kaloob eh. Kung paano sa physical na katawan, ganun din, di ba? May mga bahagi ng katawan na prominente, madalas natin gamitin. O bilang tagapagsalita, yung aming bibig ay madalas namin gamitin. May mga tao pong naglilingkod, so ang kanilang mga kamay ay madalas nilang gamitin. May mga taong humahayo, ang kanilang mga paa ay madalas nilang gamitin. Pero alam niyo ho ba na anuman ang ating kaloob? Kasi ang sabi po sa Bible, bawat isa may kaloob na espiritual. Ang iba ay binigyan ng higit pa sa isa na kaloob na espiritual. So anuman pong kaloob na espiritual ang meron tayo, ito ho ang tatandaan nyo, anumang kaloob na espiritual ang meron tayo, ilan mang kaloob na espiritual ang meron tayo, ang sukatan ng Panginoon ay hindi kung anong klaseng kaloob ang meron ka, ay hindi kung gaano karaming kaloob ang meron ka. Ang sukatan po ng Panginoon ay gaano ka ba katapat sa calling na ibinigay niya sa iyo, sa kakayahan na kanyang pinagkatiwala sa iyo. Kaya nga, ang, ang naririnig nating uh, binabasa sa banal na kasulatan, yung sinasabing, well done, good and faithful servant. So in other words, ang sinusukat ng Panginoon ay faithfulness. Kung sa isang iglesia, yung pong ating mga bishop, mga leader, they will be measured according to faithfulness. Kung papaano yung ating mga Sunday school teacher, and perhaps yung mga ushers, yung mga naglilinis sa iglesia will also be measured according to faithfulness. At kung tapat ka sa iyong tungkulin, yan po ang mahalaga sa ating Panginoon. Yung tao lang minsan mahilig maglagay ng mga ranking, di ba? Mas mataas to, mas mahalaga to, mas mainam to, mas mahusay to, mas magaling to, mas makapangyarihan to. Pero sa harap ng Panginoon, it's only faithfulness. Ang maririnig natin ay either hindi natin nagampanan ng tama ang ating tungkulin or well done, good and faithful servant. So, he gave an explanation on the nature of ministry. Pangatlong bagay po, he educated them about ministry responsibilities. Gaano ba kahalaga itong ating ministeryo? Sabi po doon sa verse ten uh, hanggang doon sa verse fifteen, unti-untiin natin. Sabi po rito, by the grace of God, or by the grace God has given me, I laid a foundation as an expert builder, and someone else is building on it. But each one should be careful how he builds, for no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. If any man builds on this foundation using gold, silver, costly stones, wood, hay, or straw, His work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each man's work. If what he has built survives, he will receive his reward. If it is burned up, he will suffer loss. He himself will be saved, but only as one escaping through the flames. Pinaliwanag dito yung accountability, pananagutan. At sabi niya, siyempre natatag na, at ang pundasyon po ay walang iba kundi ang Panginoon. Tayo po ay bumubuo doon sa pamamagitan ng ating paglilingkod. Ngayon, ito ho ang mahalaga. Sabi niya sa verse twelve, habang tayo naglilingkod, isipin niyo ang isang taong uh, nagbubuo, nagbi-build. Gumagamit tayo ng iba't ibang uri ng materyales. Sabi niya, merong gagamit ng ginto, pilak, mamahaling bato. Ano ho ba ang in common sa tatlong ito? Well, yung unang dalawa, ginto at pilak, pag yan po ay dinarang mo sa apoy, lalong nadadalisay pa nga yan. Pero yung tatlo, kasama yung mamahaling bato, yan po ay hindi nasusunog, hindi nasisira yan sa apoy. Samantalang yung nahuling tatlo, wood, hay, or straw, yan po ay nauubos pagka inilagay mo sa apoy, nasusunog. So sinasabi rito, yung gumagawa gamit yung gold, silver, and uh, uh, precious stones or jewels, sila po ay susubukin. Ang kanilang ginawa ay hindi masasayang dahil ito po'y mananatili. Whereas, napagod din yung gumamit naman ng wood, hay, or straw, pero ang kanilang pagod ay sayang sapagkat ang kanilang ginawa ay hindi mananatili. Ano po ang dinescribe? Mabigat ito eh. Sabi dun sa verse thirteen, His work will be shown for what it is because the day will bring it to light. Hahatulan eh yung ating mga ginawa. At ang mabigat ito. If it is burned up, he will suffer loss. He himself will be saved. Maliligtas pa rin eh. Kaya lang, sabi diyan, but only as one escaping through the flames. Kung meron po kayong kakilala o marahil naranasan yung masunugan, yung talagang natupok lahat, walang natira, di ba? Uh, minsan nakakalungkot eh, yung maririnig mo na ang tagal na panahon naming pinundar nito, nag-ubos kami ng mahabang panahon para ito po ay uh, maitatag, tapos nasunog at natupok at walang natira. So, imagine mo yung senaryo na yon na yung iba pag nagkikwento, no? Ancestral home, na talaga namang galing pa sa kanilang mga magulang, mga lolo at lolo pa. Pinasa from one generation to the next. Tapos masusunog. Ubus lahat, walang matitira. Nakaligtas. Pero ang sabi rito, parang nasunugan. Ganyan po inilarawan ng isang tao nagagawa pero ang kanyang paggawa ay walang kalidad sang-ayon sa nais ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na maintindihan natin yung ating uh, ministry responsibilities kasi ultimately we will be accountable to the Lord. Meron tayong pananagutan sa ating Panginoon. Hindi ito pwedeng pabayaan, hindi ito pwedeng baliwalain, ito po ay kailangang seryosohin, tutukan, at kinakailangan po natin pagtuunan, mga kapatid.
So, yan po yung pangatlo. Pang-apat is an exhortation on spiritual accountabilities. Mahalaga po itong accountability na tinatawag, pananagutan. Meron po akong uh, uh, narinig, no, tungkol sa accountability niya. Sabi niya, uh, people will do not what you expect, but what you inspect. Ulitin natin, people will do not what you expect, but what you inspect. Ito daw ang dahilan kung bakit paminsan may mga tao na pag may nagbabantay, nag-i-inspeksyon, ako napakasipag, magagaling. Pero pagka umalis na yung inspector, yung nagsusupervise, doon mo malalaman ang tunay na attitude. At nakakalungkot po dahil marami ang nabibigo sa aspetong ito. Walang kaseryosohan sa kanilang ginagawa. Ngayon, pinaliwanag ni Pablo ang katotohanan ito. Sabi niya, sabi rito sa First Corinthians three, sixteen to seventeen, "Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit lives in you? If anyone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is sacred and you are that temple." So pinapaliwanag ni Apostol Pablo rito na yung ating pagsalungat sa ginagawa ng iglesia, yung ating non-participation sa ginagawa sa iglesia, yung ating kakulangan sa pakikibahagi sa layunin ng Panginoon ay isang anyo ng pagkukulang sa Panginoon mismo. At ito po ay isang babala sa atin. So we have to do our part, we have to do our ministry, and we have to do it with sincerity and with good quality so that we can honor the Lord. Kaya mga kapatid, napakaganda, no? Ang problema po nila ay spiritual immaturity at apat na bagay po ang ating natutunan sa ating pag-aaral this week. Una, si Apostol Pablo, hinarap po niya ito by giving an evaluation of their spiritual condition, by giving an explanation of the nature of ministry, and by educating them about ministry responsibilities and giving them an exhortation on spiritual accountabilities. Sa panahon po natin ngayon ay nandyan pa rin ang problema ng spiritual immaturity, still manifesting itself through lack of unity. Nawa mga kapatid ay matagpuan tayong tapat sa ating calling, ginagamit ang ating kaloob upang ang iglesia po ay makaganap sa kanyang tungkulin. Tandaan po natin, ang iglesyang malusog ay iglesyang magagamit ng Panginoon ng husto sa lahat ng ministeryo. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.